Kapag ka dumarating yung mga hindi inaasahan at hindi inaakalang pangyayari sa buhay, ay napakadali nating makalimutan yung mga pagpapalang taglay at iba pang dahilan ng pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos at doon na lamang tayo tumutuon sa mga bagay na pinoproblema. Iba't iba ang tugon ng tao sa problema kagaya ng karamdaman. Minsan kapag sa'yo nangyari o ikaw ang nagkasakit, mas tanggap mo kaysa yung anak mo ang magkaroon ng malubhang sakit. May mga pagkakataon din naman na may maturity ka na sa ibang aspeto ng buhay, tapos ay susubukin ka sa iba pang aspeto kung saan ikaw naman ay nangangailangan pa ng paglago. Hindi madali yung proseso pero mahalaga ito. Ang pagpasok sa suliranin, kagaya ng karamdaman, ay minsan nakakapagod at nakakatroma. Kung pabalik-balik kayo sa ospital, ay nandoon na naman yung pamilyar na amoy ng ospital na minsan masinghot mo pa lang ay lalo mong naiisip ang iyong kalagayan. Ang dalas ng ating problema may epekto din. Minsan matumal ang problema. Minsan naman ay madalas ang dating nito. At kahit ikaw ay matatag dahil sa pagod at paulit-ulit na dating ng problema, nakakaranas ka na din ng pagod at panlulupaypay. Paano ba tayo tutugon sa ganitong mga pagkakataon na inaabot na tayo ng kalungkutan at panghihina? Ang sabi ng Bible, bakit nga ba ako nalulungkot at nababagabag? Dapat magtiwala ako sa inyo. Pupurihin ko kayong muli, aking Diyos at tagapagligtas. Ang verse na ito ay sumasalamin sa dahilan kung bakit may mga pagkakataon tayo na nagagapi ng problema. Ito ay dahil sa ang ating pag-asa ay naisandig natin sa ibang bagay o tao at hindi sa Diyos. Pag nandyan na naman ang problema na tila nagsasabing, oh, gulat ka no? At kapag naisip natin ang paubos ng pondo, sick leave at iba pang mga resources, at pag naisip pa natin na parang yung problema lang ang hindi nauubos, parang ang daling manghina. Ibalik natin ang ating pag-asa sa Diyos. Kapag nga naman natuon tayo sa ating limitadong kakayahan, ay hindi na natin maisip kung paano na. Pero kapag sa Diyos tayo nagtiwala, ay muli tayong napapaalalahanan ng kanyang karunungan at kapangyarihan. Muli nating nakikita na siya at hindi tayo ang may hawak ng sitwasyon, na ang kanyang magagawa ay higit sa ating magagawa. Hindi man tanggalin ng Diyos ang problema natin, kapag alam nating siya ang may hawak ng ating buhay, nagdudulot ito ng kapanatagan. Eh bakit ka nga ba lugmok at nalulungkot? Magtiwala ka sa Diyos at asa ka pa.